Hi guys! Kain tayo ng breakfast. Ayan, may danggit po tayo dito. Tapos may rice, tapos longganisa, Pampanga's longganisa, and egg, and suka, sausawan. Ayan. Happy na naman yung tummy natin ngayon, guys. So, ayan. Sarap. Walang diet. <laughs> Ayan. Thank you, thank you sa mga nagsusupport sa akin, kaya lalo-lalo na kay Mami Ruth Ginto. Ayan. Thank you, thank you so much po, Mami Ruth, sa pag-support palagi. Ayan. Ingat ka po lagi dyan sa US. Ayan. Thank you, thank you so much for watching. Bye! Ingat po tayong lahat.